Toyota Vios G, single V V T I. Ano model to?
Twenty thirteen.
twenty thirteen. Grabe nginig. Wala pang aircon yan, no? Grabe nginig, oh. Nakita mo yun, nangatngat pa ng babae ito. Munti hindi tinuluyan. Yan, sobrang palya. Yan, paano natin check ng palyado ang sasakyan? Siyempre, tanggalin mo natin tong mga nut <clears throat> sa cover. Yan, engine cover. Yan, oh. <clears throat> Grabe nginig, ah. Wala pang aircon yan. Lalo pag in-aircon. Aircon mo nga. Kita natin kung gaano kalakas nginig. Go. Grabe, oh. Kita sumasayaw, oh. <clears throat> Grabe. <clears throat> Grabe, oh. Ah. Grabe. <clears throat> Grabe nginig. Yan, yan. Dito tayo mag-check. Pag-check natin kung may punde na uh, coil. Pag-check natin dito, bunutin natin isa-isa. Yan, ibig sabihin nanginig yan. Yun, nanginginig. Ibig sabihin, goods yun. Ang number one. Ito. Yun, nanginig. Goods number two. Titingnan number three. Yun, nanginginig din. Uy, sana. Yan, look. Uy. Ito number four. Uy, uy, wala. Patay tayo dyan. Wala sa nginig, idol. Hindi siya nagre-react. Ibig sabihin, ito may problema. Ngayon, titingnan natin. Uh, ayaw mag-react. Titingnan natin kung may kuryente. Ganun na mag-check, idol. Basta pag binunot mo yung mga sakit ng injector, pag walang patay, punde. Punde. Walang lumabas, oh. Yan, patay mo na. Yan, ganun mag-check. Dito tukoy natin number four. Pag binunot siya, mag-react, oh, ayaw. Yan, titingnan natin yan. <clears throat> Yan mga ka-idol, nandito yung pisa natin. Brand new ginagamit natin. Yan mga ka-idol. Dalawa na napalitan natin. Ngayong years na to, twenty twenty-five din yun, oh. Unti-unti nang umaalis yung pisa niya. Humihiwalay na sa sasakyan. Kaya ito palitan natin. Yan, start. Yan, unti-unti nang pisa niya umalis, idol. Dalawa na ang umalis yung sasakyan, pisa niya. Kaya dalawa na lang naiwan, magkapatid. Kaya yun. Tingnan na. Yan, titingnan natin kung mag-react pa siya. Tingnan mo mga idol, ha. Aircon! Yan, para makita natin kung gaano kalakas mag-react, oh. Op, op, op. Di ba? Mm. Lakas. Ibig sabihin good na siya. Yan, ganun lang mga idol pag-testing ng palyado. Bunutin lang yung ano. Kung wala kang tools, bunutin lang. Okay na. Wala nang inig. Balik na natin. Yan, kasi Unti-unting iniwanan na siya ng kanyang pisa. Umalis na yung kanyang pisa, nakadalawa na ngayong taon, no. Uh, kinabit to May, May seventeen, twenty twenty-five. Ngayon naman, uh, ano, October. October eleven, ah, ano, seventeen.
Yan guys, ano natin.
Mm. Eh, ito magkapatid. Magkapatid na lang dalawang naiwan. Ako kung kailan sila alis. Sige na. Takpan na natin para hindi makaalis. Yan, okay na yan.